Genesis 3 seksyon 6. At nang makita ng babae na ang bunga ng punong kahoy ay mabuting kanin at nakalulugod sa mga mata at kahoy na mananasa upang magpapantas sa tao, ay pumitas siya ng bunga niyaon at kinain. At binigyan din niya ang kaniyang asawang kasama niya at ito'y kumain. Genesis 3:7. At nadilat kapuwa ang kanilang mga mata at kanilang nakilalang sila'y mga hubad, at sila'y tumahi ng mga dahon ng puno ng igos at kanilang ginawang panapi. Genesis 3, talata 8. At narinig nila ang tinig ng Panginoong Diyos na lumalakad sa halamanan sa kulimlim ng araw. At nagtago ang lalaki at ang kaniyang asawa sa harapan ng Panginoong Diyos sa pagitan ng mga punong kahoy sa halamanan. Genesis 3:9. At tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at sa kaniya'y sinabi, "Saan ka naroon?" Genesis 3:10. At sinabi niya, "Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot sapagkat ako'y hubad at ako'y nagtago."